Uy. Yatik. Kapag mag-change oil pala ako ng motor, uh, hindi na ako nagbabase dun sa three months o di kaya dun sa three thousand kilometers. So, pinapakiramdaman ko na lang. Kung kailangan talaga na mag-change oil, mag-change oil ako. Mararamdaman mo naman yan eh kapag ginagamit mo yung motor mo eh. Tsaka kung kilala mo talaga yung motor mo, mararamdaman mo yan eh.
Ito yung mga kailangan natin. Tatlong oil na Castrol. So depende kung anong trip nyo. Ito yung ginagamit ko. Castrol na Power one, yung gold. Siyempre ten W forty at forty. Nag-change oil ako ng aking Yamaha R three, sinasabay ko ng mga amigo na magpalit ng oil filter. Pero depende naman sa inyo eh. Kayo, pwede naman kayo na alternate. Example, ngayon, papalit ka ng oil filter. Sunod na change oil, okay naman na hindi mo ito palitan. Pero depende sa'yo. Basta sa akin, trip ko kasi na kapag mag-change oil ako, papalitan ko ng oil filter. So, ito mga amigo, yung Bosch, yung aking oil filter, yung C H zero six. So, kasya naman to sa Yamaha R three. At uh, ito yung ginagamit natin kapag mag-change oil filter tayo.
Yan yung uh, oil natin ngayon. So yun mga amigo, uh, tinanggal lang muna natin yung fairings natin dito dahil uh, nahirapan talaga ako na tanggalin yung uh, oil filter. Minsan, madali lang itong tanggalin. Pero ngayon, napakahirap. Kaya ito, binuksan ko na lang. Ah, oh. Di ayos.
Yung mga natira pa ng mga oil.
Ayos mga amigo. Natanggal din yung oil filter. Binaklas ko pa talaga. Grabe.
Yun mga amigo, no, kapag uh, di ka papalit ng uh, oil filter, yung kailangan mo lang na oil ay dalawa, kailangan mo lang ng one point eight liter. Pero kapag papalit ka naman ng oil filter ay kailangan mo ng tatlong oil. Bali yung ilalagay natin dito is uh, two point one lang mga amigo.
So ngayon mga amigo, lagay natin yung ating bagong oil filter. Lagyan natin to ng oil na bago. Kunti lang. Doon. Okay na to. Tapos salpak natin ng mabilisan para hindi tumulo. Saktong higpit lang. Saktong higpit lang. Yung higpit na hindi kanya iwanan.
At ngayon mga amigo, dahil all goods na lahat, ito na mga amigo yung ating uh, oil. Uh, lalagay natin dito. Yun. Mas maganda mga amigo kapag meron kayong ganito. Kasi engine ng uh, Yamaha R three medyo malalim. Kaya mas maganda meron ganito. Lagay natin. Haluin muna natin. Para ayos. Wala lang. Slowly but surely. Ubusin kasi mahal. Ayos. Next. Yung isa naman. Let's go. Yung isang galon pala nito ay isang litro. Kaya kailangan natin ng two point one liter.
Yung mga amigo, kita nyo yun. Yan. Yan. Basta ganyan guhit, okay na yan.
Tara mga megs. Rides na!
Woohoo! Kasarap ng motor. Basta ride with your own pace lang. Yung makukuha ng lahat. Hindi yung masyado mabilis. <laughs>